Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa mangroves at ngayon lang tayo nakabalik dito para maghanap ng mga pugad mga kapispis. So sana makahanap tayo ng pugad. Yung target ko talaga mga kapispis ay pugad ng mayang pula o chestnut munya. Kasi breeding season pa nila ngayon, sana makahanap tayo. So hindi na tayo nag-expect mga kapispis na makakahanap tayo ng pugad ng zebra dove kasi tapos na yung kanilang breeding season. Pero meron pang isang ibon mga kapispis na breeding season pa nila ngayon, yung ibong punai. Pero bihira yan dito mga kapispis kasi kukunti lang yung punai dito sa lugar na to. Pero baka sakali makahanap tayo mga kapispis. Alright mga kapispis. So ayan mga kapispis, uh, ngayon lang uli ako nakagala dito sa looban ng mangroves. Ngayon may napansin akong pugad. Hindi ko alam kung anong ibon ang may-ari ng pugad na to. Pero sa tingin ko lang, pugad to ng punai. Kasi malalaking sanga yung ginagamit nila. Ayan mga kapispis. Hindi ko lang alam kung may itlog ba yan. O baka tapos na silang magpugad dyan at nagkaroon na sila ng inakay. Ayan mga kapispis. Oh. Ayan. Kasi maraming punai na umaaligid dito. Pero titingnan ko mga kapispis kung may itlog yan. Aakyatin ko muna. Sana meron para magkaroon tayo ng alagang punai. Pero titingnan natin mga kapispis. Akyatin ko muna. So ayan mga kapispis, andito na tayo sa taas. At mukhang hindi sila nagkaroon ng itlog dito. Mukhang naabandona na ang pugad na to.
Mukhang pinaglumaan na mga kapispis. Uh, wala namang indikasyon na nagkaroon sila ng inakay dyan. So dati kasi mga kapispis, uh, nakakuha ko ng punai sa area na to. Yun nga lang, uh, lumipad yung isa kasi kaya na nilang lumipad. Yung isa naman na natira, lalaki yon. Uh, kalaunan namatay kasi isang linggo na hindi na kumakain. Kala ko yun, binaliwala ko lang. Tapos kalaunan, napapansin kong nanghihina na siya. Yun, meron na palang namumuo sa kanyang leeg. At nagkaroon siya ng sakit. Uh, lumulobo na yung kanyang leeg, namamaga. At yun pala yung dahilan na hindi na siya kumakain. So namatay siya mga kapispis. Lalaking puna yun. Dito ko lang din nakuha sa area na to. So ngayon lang ulit tayo nakabalik dito mga kapispis kasi busy rin ako. May, meron din akong ibang ginagawa. At ngayon lang din nagkaroon ng oras para makagala. So bababa muna ako mga kapispis kasi dito ako sa taas ng tawag sa amin nito bungalon, yung ganitong klase ng mangrove. So yun, bababa muna ako mga kapispis. So nakababa na ako mga kapispis. Ayan yung ginawang pugad. Ayan. So susubukan kong maghanap-hanap dito ng pugad. Kung meron ba akong makikitang pugad ng kahit anong uri ng ibon. So ayan mga kapispis, kita nyo naman na meron pang tubig dito. Uh, medyo mababaw lang naman. Kasi kaninang alas nuwebe yung eksakto na high tide. Ngayon ano na, alas onse na ng umaga. So medyo bumababa na yung tubig. Uh, sayang yung pugad na yun, walang laman, nabandona na. Hindi ko nga alam kung nagkaroon ng itlog doon. Posible yun na nagkaroon ng itlog. Tapos siguro nawala yung itlog o ano man nangyari. Pero talagang hindi sila nagkaroon ng inakay doon. Kasi wala namang indikasyon ng ipot.
Hindi naman nagkaroon ng ipot doon na naiwan. Malamang hindi sila naging successful sa pwesto na yun. So, maghahanap-hanap tayo dito ng mga pugad mga kapispis. Sana meron tayong makita. Kahit pugad man lang sana ng mayang pula mga kapispis. Dito ko banda ituturo mga kapispis yung yung naging pwesto dati ng punay. Dito ko sila nakuha sa area na to. Ito mga kapispis yung puno na pinagpugadan nila. Dati pa yon nung nakaraang taon. May din yon, naalala ko May, May one nung nakita ko na yung pugad ay meron ng inakay ng puno. So ito yung puno mga kapispis, papakita ko lang sa inyo. So itong puno na to mga kapispis, dito gumawa ng pugad yung punay. Nung unang araw kong nakita, meron na silang dalawang inakay na tumutubo na yung balahibo. At ngayon, bumalik ako dito mga kapispis, lagi kong dinadaanan to. Ngayon meron na namang ginagawang pugad ng punay. Merong pugad mga kapispis. Pero hindi ko alam kung may itlog. Siguro bago pa lang to mga kapispis. Ayan no. Ito kasi yung indikasyon na marka ko dati mga kapispis. Kasi ginawa kong pain yung dalawang inakay. Pinaglalagyan ko dito dati ng ayan, silo. Ayan. Makikita niyo. Yung nylon. Isang taon na yan dito ngayon. Ayan. Ayan mga kapispis. Ayan. Ayan, marami yan. No? Para kung dumapo sila dito, uh, pag pumasok yung paa nila katulad nito, ayan, hihigpit yan mga kapispis. Ngayon, merong ginagawang puga dito. Siguro sa kanila din to mga kapispis. Kasi bago pa lang, di pa gaanong makapal yung mga sanga-sanga na ginagawa nila. Ayan mga kapispis. Ayan.
So yan mga kapispis, sisilipin natin yan sa taas. Akyatin ko muna. Titingnan natin kung anong sitwasyon dyan sa taas, kung mayroon bang itlog. Alright. So ito mga kapispis, silipin lang natin. Hindi ko na gaanong akyatin. Tingnan lang natin, pero tingin ko parang walang itlog. Yan mga kapispis, uh, walang itlog. Ito yung puno dati at dyan din sila naggumawa ng pugad dati sa pwesto na yan. Bababa muna ako. So ngayon, gumawa ulit sila ng pugad dyan. Pero hindi pa yata tapos. Uh, susubaybayan natin yan. Babalikan ko yan dito kung kakapal ba yung mga sanga-sanga na ginawa nilang pugad dyan. So yun mga kapispis, uh, itong puno na to na dito sila gumawa dati ng pugad. Ngayon may pugad na naman, puna yan sigurado. Kaso wala pang itlog. So dalawang pugad na nakita natin pero parehas walang itlog. Kasi maraming punay na gumagala dito. Ngayon, itong puno na to dati, dito talaga ako nakakuha ng dalawang inakay ng punay. So ngayon mga kapispis, uh, isa na itong spot natin. So babalikan natin yan mga kapispis pagkalipas ng siguro mga isang linggo. Tingnan natin kung may pagbabago ba yan o sana magkaroon sila ng itlog dyan o magkainakay sila dyan para makakuha tayo ng punay. So ito pa mga kapispis, uh, meron pa akong nakitang pugad ng mayang pula. Punta natin. Dito lang malapit. So ito mga kapispis, oh. Pugad. Pugad ng mayang pula. Ito. Ito mga kapispis. So, Walang laman. Akala ko itlog. Hindi pala. Ito pala yung laman niya. Pinasok na. Ito pala yung laman niya mga kapispis. Oh. Tawag sa amin nito umang. Ayan. Wala na yun. Sayang siguro nagkaroon ng itlog dyan kasi tapos na yung pugad na yan. Kaso pinasok niya. Malamang pinagkakain niya mga kapispis. Ayan siya. Ayan. So maghanap na pa tayo ng ibang pugad mga kapispis. Hmm. Akala ko swerte na. So subukan natin maghanap ng ibang pugad dito mga kapispis. Malawak pang area na to, iikutin natin. Kasama ko nga pala yung dalawa kong aso. Naglilibot sila. So kahit mainit ngayon, uh, magtatanghali na, hanap tayo ng pugad dito. So ito pa isang pugad. Hindi ko rin alam kung may laman ba yan o wala. Pero tingin ko pugad din ng punai ito mga kapispis. Uh, dumadami na yata sila dito. Sisilipin natin mga kapispis. Nandito banda mga kapispis. Tingnan natin kung may laman ba. Hindi naman siguro pugad to ng bato-bato kasi tapos na yung kanilang breeding season. So walang laman mga kapispis. Pero ito mga kapispis, papakita ko sa inyo. So ayan mga kapispis, uh, walang laman. Medyo mataas, di ko na maabot. So ayan mga kapispis, nakita nyo ba yung pugad? Ayan sa taas. Uh, hindi pala sa puna yon kasi hindi naman sanga-sanga yung ginamit nilang material. Baka ibang ibon yan. Pero hindi ko alam kung anong uri ng ibon yung gumawa ng pugad dyan. Ah, isa yan sa susubaybayan natin kung nagkakaroon ba yan dyan ng itlog o pagbabago. So, yan na pa na pa tayo dito. Malawak pa yung iikutin ko mga kapispis.
Uh, alas dose na ng tanghali. Hindi naman gaanong mainit. So, napakalawak ng mangroves dito mga kapispis. Uh, bibihira lang mga tao na gumagala dito. Kaya siguro maraming gumagawa ng pugad dito kasi medyo malayo sa mga tao. Ang daming lamok mga kapispis. Yung target ko talagang makita, makakahanap tayo, pugad sana ng mayang pula. Kasi yung nakita natin kanina, walang laman yun. Uh, bihira pa lang yung gumagawa ng pugad dito. Kukunti pa lang sila. Gawa siguro ng sobrang init. Naisip ko tuloy na baka kasi hindi sila nagbe-breeding dito kasi yung mga palayan dito mga kapispis eh natutuyo yung lupa, walang tanim na palay dito. Siguro pag nagkaroon sila ng inakay, wala silang mapapakain sa kanilang inakay. Kaya siguro ngayong May na, wala pa rin gumagawa ng pugad ng mayang pula dito, kukunti pa lang. Dati mga kapispis, uh, sobrang dami ng pugad dito, ng mga mayang pula. Uh, January, February pa lang marami ng pugad. Ngayon May na, yun pa lang yung nakita ko kanina. Kaso wala din laman. Pero maghanap pa tayo, baka meron pang ibang pugad dito ng ibon. Sana makahanap tayo ng pugad ng maya, chestnut, chestnut munya, at pugad ng punay sana kung, kung pwede, para magkaroon tayo ng alagang punay. Kasi yung ibon na yon ay sobrang bihira sa lugar namin. Kukunti lang talaga dito. So yun nga mga kapispis, uh, meron akong napansin na isang pugad dito. Pugad ng mayang pula. Dito siya mga kapispis. Dito sa puno na to. Tingnan natin kung tapos na ba nilang gawin o meron ng itlog. So ito mga kapispis. Akyatin ko siguro to kasi mataas. Hindi kaya papakita ko na lang sa inyo.
So ito na mga kapispis yung nakita kong pugad. Pugad ng mayang pula. Ayan, tingin ko hindi pa tapos gawin yan. So yan mga kapispis, parang mahirap akyatin. Hindi pa yata tapos. Maliliit yung sanga kasi sa baba. Eh, hayaan na lang muna natin yan mga kapispis. Ah, maghanap pa tayo ng ibang pugad dito. So ayun mga kapispis, medyo marami na tayong nakikitang pugad. Ah, tagal kasi akong hindi nakabalik dito. Siguro mga isang buwan din. Ayan. Ayan, meron na tayong mga nakikitang pugad ng iba't ibang ibon. So, ito anong pugad kaya ito mga kapispis? Ito yung parang tamsi na ibon, pero hindi siya tamsi. Mababa lang. O, tingnan natin. Ay, wala. Inabot ng dagat. Walang laman mga kapispis. Sira na. Inabot ng tubig ng dagat nung mataas ang tubig. So, hanap-hanap muna tayo dito ng mga pugad mga kapispis. Baka meron pa tayong makikita. So, habang umiikot ako mga kapispis, eh, meron akong napansin na pugad ng mayang pula sa puno na to. Uh, titingnan natin mga kapispis kung meron bang laman. At sana nga meron ngang laman para next time pag babalikan natin ay makakakuha na tayo ng inakay ng mayang pula para alagaan natin ulit. So silipin muna natin mga kapispis at papakita ko sa inyo yung pwesto ng kanilang pugad. So andito sa puno na to mga kapispis yung pugad ng chestnut munia. Uh, pansin ko lang na merong pugad dito. Sana merong laman. Uh, pasukin natin mga kapispis. So ito mga kapispis, ko lang alam kung may laman yan. Uh, Lawan natin.
So yan mga kapispis, hindi natin makita yung loob. Kaya sisilipin ko kung meron bang laman yan mga kapispis. Saglit lang mga kapispis kasi hindi ko maabot dito. Tingnan natin. So titingnan natin yung pugad na to mga kapispis kung meron bang laman. Medyo mataas ng konti. Yun nga mga kapispis, uh, walang laman. Sayang naman to. Wala pa rin mga kapispis. So hanap-hanap pa tayo ng ibang pugad dito ng mayang pula. Sana meron na tayong makitang pugad na merong laman. Para sa susunod na babalik tayo ay meron na tayong makikita o makukuha na inakay ng mayang pula. Ayan mga kapispis, ikot-ikot muna ako dito. Akala ko sigurado na yon. Wala, wala ring laman. Nakailang pugad na tayo ng mayang pula. Halos lahat walang laman mga kapispis. So dito mga kapispis, baka makahanap tayo ng pugad ng maya dito. So kanina pa tayo umiikot mga kapispis. So marami naman tayong nakikitang pugad, pero halos lahat mga walang laman. So ganun talaga mga kapispis. Uh, tiyaga lang, makakahanap din tayo. So sana meron na tayong makikita na merong itlog man lang para mabuhayan naman tayo ng pag-asa na makakakuha tayo ng pugad ng mayang pula o inakay ng mayang pula mga kapispis. So tanghaling tapat na mga kapispis, sobrang init na dito. Nabuhay na si Haring Araw. Uh, ganap-hanap muna tayo dito mga kapispis. Alright. So dito tayo dadaan mga kapispis. Baka meron dito kasi ito yung spot ng mga mayang pula. Dito sila gumagawa ng pugad sa mga puno na to, sa area na to. Palaging merong pugad ng mayang pula dito. So, pero ngayon mga kapispis, wala pa talaga akong nahahanap. Ah, sana makakita na tayo. Ito pala mga kapispis, meron akong napansin. Baka pugad ito ng punay. So, yun mga kapispis.
Medyo malalaki yung sanga na ginawang material ng pugad. Pero hindi ko alam mga kapispis kung sa punay ba to. Pero walang laman mga kapispis. Katulad nung dalawa kanina, nung nauna nating nakita. Pugad nga pero walang laman din. Ayun, sa puno na yun mga kapispis. Taas. Ito. So, siguro pugad ng punay yan pero walang laman. O hindi natapos. Kaya dito tayo maghanap ng iba pang pugad mga kapispis. Subukan natin dito sa malaking puno. Silip-silip lang mga kapispis. Baka sakaling meron tayong mahanap na pugad ng punay. So, yun mga kapispis. Ang nawawalan ako ng pag-asa na makahanap ngayon ng pugad kasi pabalik na tayo. Wala pa tayong nakikitang pugad na may laman. So, ngayon mga kapispis, marami akong naririnig na huni ng mayang pula, chestnut munia. Baka, ewan ko lang kung saan pa sila gumagawa ng pugad. So, sa spot na to mga kapispis, sa area na to, talagang ito yung spot ng chestnut munia. Ayun, meron tayong napansin. Ginagawa pa lang siguro ito mga kapispis. So, ayan. Ah, wala. Negative to mga kapispis. Kasi hindi naman parang naabandon na yung ginagawang pugad mga kapispis. So, tawagin ko lang muna yung mga aso ko. Dalawang aso ko mga kapispis. Ito pa mga kapispis, ginagawang pugad. Ayan. Pero hindi pa tapos.